So, nandito kami ngayon sa wet market. Mamamalengke po kami ng aming lulutuin bukas na gulay. Ito lang ang budget namin. Hanap po tayo ng mabibilihan ng dahon ng alokbati saka ampalaya. So, tatanungin ko kung magkano yung okra niyo?
Okra kay si one fourth.
<clears throat> Pabili nga ako ko. Kaya so bibili po tayo ng okra. One fifty lang. Lagay ko na dyan.
Wala si ano. Tumanda mo kay Katese, may patola daw. Kay Katese. Mas mahal pala. Ala palang medium si ano?
Bumiyahe pa kami ng malayo mga kadiskarte.
twelve pesos.
Chay.
Bell? Magkano bigyan?
four hundred yung big.
Magkano po yung talong niyo?
fifty.
Yan, ito ka.
Yung Mikey?
Bibili rin po tayo ng talong. Bibili, bibili po ako ng pang torta. Tutorta po. Ang kanilang talong sariwa mga kadiskarte. Hanap na siguro yung anin kasi.
Makay si Teng, kanina ko pa inuutusan na kumuha. Ayaw kuhanin. Ayaw, ayaw, ayaw kasundin. twenty-eight.
Mura. Ang mura ng kanilang paninda. Ayan mga kadiskarte. So, bibili po tayo ng dahon ng malunggay. Ito. Ay, madami. Wala yung...
Ano pa? Halagang magkano po ba
Pwede bang twenty? So, alagang twenty pesos lang po yung ating nabili. Thank you pang twenty.
Kano po ba?
Ayan, so tapos na po pala tayo nakabili ng dahon ng ampalaya.
Market ng Malolos.
Wet public market ng Malolos. Let's go. Ang bigat ng aking dala ha.
Ayan, so nandito po tayo sa merkado ng Malolos, Bulacan.
Magkano bibili ko namin? May may, may pambigyan ako.
Ayan, so tatanungin ko po mga kadiskarte kung magkano po ang kanilang kilo ng papaya. So, andito na pala yung presyo ng papaya nila. Ayan, so bibili po ako ng siguro mga... Kakain ka ba?
Kalahati lang.
Ayan, so kalahating kilo lang dahil ako lang kakain.
Bilang ka dalandan.
So, importante ito mga kadiskarte ang kumain ng prutas para healthy. So, tatlo lang. Dalawa sa akin, isa sa kanya.
Yung makinis ang balat na dalandan kasi matamis ang makinis.
Ha?
Yung makinis ang balat.
Okay na ito. Ayan. So, nakapili na po ako ng tatlo. Hanap po tayo ng... Ito, pwede na to.
Okay na yan.
Ha?
Yan.
Mga two days pa ito bago kainin.
Pwede na yan bukas.
Ah, bigat.
Magkano kilo sa dalandan?
Ito one hundred. forty-three. Saka alin sa twenty-six. Ano to?
Hmm. Magkano po lahat?
forty-three point sixty-nine.
Ito yung budget. Ate. Ito naman tayo sa kabila.
Ito na. Wala akong bago na.
Thank you. Okay lang. Salamat. God bless. Ang bigat ah. Ang bigat. So, dito naman po tayo mga kadiskarte. Mamimili pa po tayo ng ingredients ng munggo. So, kulang pa po yung ingredients ng munggo. So, hanap po tayo ng mabibilihan ng dahon ng alugbati. Video mo.
Sabi niya wala nang mabigyan ko doon sa
Hindi tayo kaya. Okay, paano mo lang yung ganda. Ayan ang kanilang paninda. Ayan. Mura na. Ito yun. So, mura ang kanilang gulay talaga dito. Kalain mo, fifty lang ang kalahating kilo ng repolyo. Ayan. Saka twenty-five pesos yung sayote. So, nap ano po kayo mga kadiskarte? Titingin po tayo ng pwedeng mabili dito sa kanila. Kahit yung panahon. Yan, bibili po pala tayo ng saba. Hanap po tayo ng ano, sago.
Hello. Seven seconds. Seven seconds. Nine three. Ay, sayang, sayang player.
Ano, second ka pa, gago.
Ayan ang kanilang panindang saba.
Yun mo, ako na naman.
May sago kaya, boss?
Oo, mahal mo naman.
Sago. Wala po.
Dito.
Doon.
Magkano yung saging?
Pero,
Sama, mag-ano tayo. Kaya mga ano lang.
May masyadong hinog.
Yung doon.
three.
Yung doon na lang, hindi ganong hinog. Ito siguro pwede na. Paano ako kuya, sampung piraso?
Hindi na, hindi na sa'yo. Wala pa.
Ay, ilan ba? Ilan kailangan? Anim lang. Anim na pirasong saging na saba. Pangahalo lang ng nilaga.
Sabay yung puta.
Ako na naman ang putang na. Putulong, pre. Hindi na naman.
Ano pre, oh? Hook mo na lang, hook mo na.
So, bibili naman po tayo ng sago.
Hawakan mo ah. Akala ko three fifty isa. Ayan, sa mga diskarte. May sago po kayo, Nay? Wala po silang tinda ng sago. Hmm. Sige lang. Ito na nga mga kadiskarte. So, gabi na po kami na malengke. Ang talagang pamilihan dito mga kadiskarte ay madaling araw. Marami pong magbubukas dito ng mga store na magtitinda. Pero sa ganitong oras mga kadiskarte na alas diyes ng gabi ay sarado pa po ang mga ibang store. Ayan, so mura pang bilihin dito ng mga gulay at karne. Ayan mga kadiskarte, so bibili po tayo ng one fourth ng alugbati. Ayan, so one fourth lang mga kadiskarte.
Kaya sobra pa. Sige, sige. Thank you.
Magkano yan yan sa ganun?
Kasama na to.
Hmm, hindi.
Kwenta lahat. Malakas pa. Thank you.
Ito na po tayo. Kanilang mga paninda, di-display pa lang.
Thank you, thank you.
Spinach. Alok.
Hi.
Ayan. So tapos na po kami na malengke mga kadiskarte. So binabalot niya na po. Ito ang aming ginamit na sasakyan. Yan, motor na Rusi. Ayan, so kanya nang itatali ang aming napamili. So naabutan po kami ng ulan mga kadiskarte sa pamamalengke. Ayan, ang paninda lahat.
Ayan, so siya muna po ang unang magkakapote. Ayan mga kadiskarte, so magkakapote po tayo dahil naabutan po kami ng ulan at malayo pa ang aming biyabiyahin. Oras din ang aming biya-, biyahe mga kadiskarte. So, pangtaas lang po ang aking susuotin kasi yun po ang importante. Hello mga kadiskarte, so nandito na nga kami sa bahay. Kakarating lang at ito ang aming napamili doon sa bayan ng Malolos, Bulacan. Ito ang, ang nabili kong munggo. Ayan o. Ayan. Kasi magmumunggo po ako bukas. Ito po yung nabili naming mga gulay doon sa bayan ng Malolos. Ayan. So, grabe doon mga kadiskarte, napakamura ng gulay. Ito, halagang twenty pesos lang mga kadiskarte. Oh. Grabe. Hmm? Sariwa, oh. Dahon ng ampalaya. Pangmunggo kasi mga kadiskarte, magluluto po ako ng munggo bukas. Haluan ko po siya ng chicharong baboy. Ano nga muna yung chicharong baboy. Tsaka ito yung halagang one fourth po ito mahigit mga kadiskarte, oh. Ayan, oh, ang dami, oh. Ayan, ang dami. thirty pesos only mga kadiskarte, oh. Pwede mo nang lagyan lang to ng sardinas sa mga hindi pihi ka na mag-ulam dyan. Ayan, oh, sariwa. thirty pesos only. So, ayan. thirty tapos twenty pesos. At saka ito, twenty-five pesos. So, seventy-five pesos lang ito mga kadiskarte. Pero napakadami na yung alokbate at ng ampalaya. Ito naman yung talong. Alam niyo ba mga kadiskarte, nakakatawa dito. Doon sa bayan ng Malolos, Bulacan dahil napakamurang bilihin talaga doon. Mapakarne, gulay. Ayan. So, ang talong nila doon mga kadis-, mga kadiskarte, fifty isang kilo. Ayan. Ayan, oh. Nakikita nyo po yan. Anim na piraso. Ayan. So, medyo mataba, malaki. Ayan. Alam nyo kung magkano ang halaga lang nito? twenty pesos lang mga kadiskarte. Ayan, twenty pesos. At saka ito naman, yung saging.
Sampung piso. Ito. ten pesos only mga kadiskarte. Ayan o. Oh. ten pesos only. Mayroon kaming anim na pirasong saba. Ayan. Malalaki ha. Malalaki. Ayan. So, ito mga lahat mga kadiskarte, itong napamili namin. Hindi po ito aabot ng three hundred siguro. Tapos itong kamatis ko. Kano itong kamatis? Basta ang binayaran ko to lahat mga kadiskarte, itong nakaripak na to, one hundred twenty-eight pesos. Kasi nag-abot po ako ng one hundred fifty. Sinuklian niya ako ng twenty-two pesos. So, makikita niyo po mga kadiskarte dito kung gaano kadami na yung one hundred twenty-eight pesos ko na binayaran doon. Ang sibuyas, ga-, ga-, gaano kadami. Ayan o. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, mayroon po tayong eleven, ay ten pieces na sibuyas. May mga medyo malaki, medium, and small. Tapos, mayroon na rin po tayong pang siling haba na berde, pang sigang na sili. Pero ihalo ko po ito sa munggo. Ayan. Dalawang magic sarap. At saka ang kanilang luya. Ganyan. Malaki na mga kadiskarte, ano? Dalawa. Dalawang piraso. Tsaka mayroon po tayong okra. Ayan. Itong okra mga kadiskarte, hindi po ito kasama sa one hundred twenty-eight pesos na binayaran ko. So itong okra mga kadiskarte, one fourth, ang halaga nito ay fifteen pesos only. So ayan mga kadiskarte, ang dami oh. fifteen pesos lang doon. So ihahalo ko po yan sa munggo. Ito yung kabuuan ng one hundred twenty-eight pesos na binayaran ko po doon. At saka isa pa mga kadiskarte, syempre kung may, may ulam po tayo, kailangan po natin magprutas. Kasi yun po ang importante din. Ayan. Ayan, forty-four pesos itong dalandan at twenty-two pesos ang papaya. So, ito ang aming panghimagas at ito ang aming ulamin for tomorrow na munggo. Wait lang mga kadiskarte ah. Yan.
Tsaka ito pala mga kadiskarte yung pangsahog ko sa munggo. Ayan. Dahil si Inday, walang gaanong budget sa pangsahog. Ayan. Okay na ito, masarap naman. Baboy pa rin ha. Prinito lang, ginawa ng chicharon. Baboy pa rin. So, halagang thirty pesos mga kadiskarte. So, saan ka pa, di ba? May dessert ka na nga. May pang-almusal ka pa na nilagang saging. May ulam ka na na munggo. May pang-torta ka pa sa susunod na araw. So, binudget ko lang mga kadiskarte ang halagang three hundred pesos. Sulit naman dahil madaming nabili. Yan. So, to, thank you for watching mga kadiskarte. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe and share sa aking YouTube channel. God bless you all everyone. Thank you for watching.